Yo! Kami po ay naghahanap ng Kuhol ilog. Yo, mga kablog.
Hey, hey, hey.
Mga kapulang langaw.
Hey, hey, hey.
Ito po si Mark Vincent.
Hey, hey.
Mark Vincent, ito ay si Bernie. Bernie, where are you? Oh yeah, Bernie. Yan.
Julius.
Where's Julius? Yan po ang pangalawa sa pulang langaw. Yan po si Julius. Julius, where are you? Up. Talaga no. Upload ko to. <laughs> Ito nga sa YouTube ko na-upload. Malay mo, one day. One day, putang magyaman tayo bigla, boy. Tatalo natin ang Team Payaman. Tayo naman Team Payabang. <laughs>
Pero Pero baliktad, di mayayabang ano.
Kaya nga, kung na, <laughs> Ito po, si Ben Mark.
Oh, Ben Mike.
Ben Mark, where is your Eliza? Oh, ito naman.